It's another day, it's a new day.
Wow.
Pero bago ang lahat, magandang araw! Napagpasyahan ng ate ko na isama ako sa kanyang grocery. Dahil nga marami daw siyang bibilhin. So ayan na nga mga mare, sumakay na kami papunta doon. Fast forward na tayo mga mare, nakarating na kami sa groceryhan. Dito pala kami sa Gaisano Fiesta Mall na grocery mga mare. Pahinto pa ako dyan mga mare kasi nga nakuyawan jud si ate diha kay abi niyag nabilin ang listahan. Diyos ko day, pertera bang taasa. So anyway mga mare, nagsimula na kaming kumuha sa aming bibilhin. Sa nagtatanong pala dito mga mare, ang pinamili naming grocery ay dadalhin pala ito sa Norway. Kasi nga namiss na talaga ng kapatid ko ang pagkaing Pinoy. Si Mama at si Ate Bina pala ang magdala nito patungong Norway. Three months pala sila doon na magbakasyon mga mare. Halos pagkain talaga ang dadalhin nila doon. May paning grocery na abot pag Norway pero ang naggrocery, ambot lang. <laughs> Super happy lang talaga naming magkakapatid mga mare kasi nga nakapag-relax na talaga ang mama ko. At deserve naman talaga niya. Wala naman tayong ibang hilingin sa Diyos kundi ang mapasaya lang sila. At habang nabubuhay pa sila, at least maka-experience man lang na walay ginahuna nga problema. At sa wakas mga mare, natapos din kami. Grabe, ang dami pala naming pinamili. Almost three hours ata kami dyan natapos mga mare. Sa oras na yan mga mare, mag-alauna na kumakalab na rin ang sikmura namin dyan. At kumain na kami kaagad. Tara, kain po tayo mga mare. Grabe ni siyok na jud akong dunggan sa kagutom. Pagkatapos namin kumain mga mare, dumaan naman kami sa Goldilocks. Dahil request din ng kapatid ko. Bibili pala kami diyan ng pulburon. Namimiss din niya ang pulburon dito sa Goldilocks mga mare kasi nga masarap daw. Iba pa rin talaga ang kinagisnan nating pagkain. Pagkatapos namin diyan mga mare, dumaan din kami sa Red Ribbon. Bibili din kami ng mamon nila. Lumabas kaagad si ate dyan mga mare kasi nga hanggang two days lang ang expiration niya. Sa wakas mga mare, natapos din lahat. At kalaunan, umuwi na rin kami. And yun lamang po for today's video. Salamat po sa panonood. God bless. Mwah.